Hello mga guys, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Maghihimay po ako ng ano mga guys, mga utanon ba kay masarap kasi mag ano ngayon, magsabaw-sabaw. Kay maulan ang panahon. Maulan pa dito sa Pampanga guys. Wala pang tigil yung ano niya, ulan. Pamakisuyo nga ako mamaya. Bilhan mo ako ng chicken cubes. Pampadagdag lasa. Ayan guys, naghimay ako ng alugbati. Sa mga nakarelate dyan, sa mga mahilig maglauoy, merong malunggay na, nakahimay na ako ng malunggay. Tapos meron talbos ng ubi. Yung asawa ko bumili ng talong. Ang kapitbahay ko ay nagbigay ng upo, sitaw, at okra. Ayan guys, maghihimay ako. Yan ang ulam namin ngayong gabi. Kasi sabi ko nga sa asawa ko, pa, magano ka nga ng mga gulay-gulay, kaya magano tayo, gusto ko maglauoy. Yan, pa-irep mo na lang muna yan kasi hindi, masisira ba yung pag-irep?
Masisira po.
Bakit?
Ano siyempre.
Ah, ganun. Hindi ko pa kasi yan maluluto eh. Lagyan ko ng ano yan, pansit.
15 pesos.
Marami na. Saan mo binili yan? Sa Talipapa sa Florida?
Oo, butas.
Wala ka nakita ng isdang dagat doon?
Doon ako kumain.
Doon sa pagpasok mo, mayroong mga isdang dagat doon. Sa bagay, walang gaanong ano ngayon, isdang dagat dahil maulan dito sa atin. Walang mga isdang dagat, mayroon man mga ano na yan, yung mga di na fresh. Kamusta yung mga ano mo doon pa?
Lubog.
Mga tanim.
Lubog.
Ah, lubog. Nabre, uwan dito sa kuan, sa sud.
Ha?
Nay, ay, uwan na ay kuan dito, tubig agato ang kuan.
Tubig.
Nga mo ba? Gana ka soft drink, di ako soft drink, uminom ka.
Pero doon sa ano, mababa lang naman.
Ang mga talong wala na lubog.
Hindi masyado. Yan lang lubog lang baba.
Grabe, tag-ulan mo, parang mahaba ang ano ngayon, tag-ulan.
At na,
Kaya, continuous lang na.
ay dito na ano.
Ang mamang ko dali. Unya, ug magkuan ko lain na pud to. Ug makaluto na ko diyan nila na po. Makaingon na sa diyan og human na da ang akong gilutong gulay. Ang sinampay dito niya, ikuan ko no, isulod to kay magsampay si Maring ano.
Ano ako ng kalahati eh. Ako alis na ako.
No, grabe ang lakas ng ulan. Bili ka rin pala ng tuyo pa kasi masarap to partner sa tuyo.
Ay, ito na.
Lubong doon?
Dito na ako. Ah, ito din.
Yung itim? Baka meron ng bago. Kahit ano lang, 3 piraso lang. Naririnig niyo naman siguro mga guys, no? Ang lakas ng ulan dito sa amin. Masarap matulog mga guys kasi maulan.
Sarap may kayakap na tulog kasi maulan. <laughs> Maulan. Rain, rain, go away. Come again another day. Little children want to play. Rain, rain, go away. Di kusog na ubuan, guys. Kuha sa kog sangkalan di ani. Ayan o, fresh na fresh. Bagong pitas lang to guys, doon sa, ano, kapalit namin lupa. Yung okra pa, okay lang yung okra?
Oo. Nababaw na yung sitaw doon. Hindi pa nakalabas. Lubog na.
Ha?
Ang ganda ng sitaw doon ng araw. Hindi pa nakalabas. Lumubog na. Ano ba?
Tanawa raw kusog, kanunay dahil kinanag-uwan ho, di lubog gid dito kano.
Oo.
Sige yung bahay doon sa unahan.
Wala kang tubig?
Ah, wala pa. Bali doon lang sa atin kasi dulo tayo, no?
Oo, may mga kalamansi.
Yung kalamansi, grabe na talaga yun, no? Patay yung kalamansi noon.
Di ba? Hindi na lang.
Ah, yung kalamansi, di kahit lumubog yun. Ayan. Itong isang piraso lang yung ilagay natin sama dito sa mga gulay kasi masyado na marami. Iano ko lang ito bukas itong pantalong. Yung dalawa, ito yung pantalong ko. Yung isa, isama natin sa gulay para yung gulay natin ay marami. Tapos, itong sobra na ano, malunggay, bukas magtinula ako, ito ang ilagay ko mga guys. Bilhan mo na ako pa, kung magluto na ako. Ayan na mga guys, kompleto na ang ating lulutuin gulay.
Ayan na guys, mag-init na tayo ng tubig para sa ating ano, sa yan diyan, lawoy nga kuan, lawoy nga gulay. Takpan muna natin mga guys. Hintayin natin na kumulo ang ating lawoy mga guys, ang ating tubig bago natin lagyan ng mga sari-saring gulay. Habang pinapakuluan natin ang ating tubig guys, lagyan natin ng asin, pampalasa. Tapos mamaya gusto ko pang makulo yan para lagyan natin ng mga gulay. Ayan guys, kumulo ng ating mainit na tubig. Ilagay na natin ang gulay, sitaw, okra, at talong. Wala na naikuan guys, subak. Wala na subak-subak, simple ra gyud ang pagkuan oy, ang pagluto oy. Unya butangan na nimo og kuan kanang asin bitsin. Pait na kaayo guys ba. Nan ra sudan nato ba sa probinsya na ang o, takpan ko na ulit guys. Tapos mamaya hintayin ko na naman na kumulo yan bago ko ilagay yung mga malunggay, dahon ng udlot sa ubi, unya alugbati. Ayan guys, kumulo na ang ating gulay. Dagdagan naman natin ang another gulay. Kadugay sa akong bana oy nga nagpalit og kuan cubes. Karon pandagdag lasa ba? Pinabili ko yung asawa ko guys ng ano, tuyo at saka shrimp cubes adi kaya beef cubes. Kay lami man gud na kay pandagdag lasa diha ba. Nya karon wa pa na uli. Maluto na naman ning akong gulay niya si Jawa pa. Ang ipares ko nito guys sa ano, lawoy. Buwad. Lami man buwad eh. Wala uy, nasa man akong bana. Nga na madugay man intawon. Luto na kay akong gulay oh. Sus, Ginoo ko. Huwat ko na sabi nato ang atong Knorr cubes kadugay ba oh. Yan guys, luto ng ating sinabawang gulay. O siya guys, yan na lang muna sa ngayon ang aking video. Salamat sa mga nanonood. Bye! Mag-ingat po tayong lahat, lalo na sa panahon ngayon na tag-ulan. Bye-bye guys.